Okay, ganito. So, effective to kapag ka man-to man ang defense. So, ang key dito ay mapapwesto mo yung, yung four or yung big na marunong dito sa high post. So, wag mo siyang papupwestuhin dito sa gitna kasi sisikip yan o kaya kapag sa masyadong mababa, sa malalim, mahirapan na siya. So, dapat dito ka lang sa may bandang high, high post. Dito, meron siyang angle para pumasa, uh, para tumira. Kasi kapag nandito na sa gitna, kukuyugin na siya. So, eto, pasa mo dito or si shooting guard, pasa yan. Tapos ito, pupunta siya rito. No? Ayan. So, pagkapasa, diretso na siya. Screen na yan. Screen na. Ikaw, lilitaw ka rito. Pwedeng ipasa sa yung bola o hand off yan, diretso ka rito. Diba? Kasi, ito sa malamang ito susunod to. Yan. Kasi kung man-to man defense kayo, susunod yan sa, sa depensa. So kung ito nag-screen, so malamang ito hahabol to. So, dapat mabilis decision making. Kung hand off yan, pwedeng diretso na yan dito. Ang mangyayari, ito, help to. O kaya ito, help to dito. Diba? Tapos ikaw, pwede kang mag-drop dito. Or bago makabalik yung depensa, kasi ito hahabol pa to pataas eh. So malamang kung humabol yan, ito yung, ito yung i-help. Ikaw, tira ka na. So kung nag-help to, pasa mo. Diba? Kung, kung ito yung nag-help, pasa ka. Kung hindi, ito yan malamang kasi nag-screen, tumiscreen to eh. So ito yung bababa. So pwedeng ibigay mo sa kanya. Ganon. Or kung ang nangyari ay fake na hand off, pwede kang bumalik dito. Susunod to. Ito naman yung lilitaw. Pasa. Diba? Or yung kanina, pinasa dyan, diba? Tapos, in-screen, susunod to, ikaw aangat ka rito. Pasa. Ito hahabol. So kung ito nalito, pwede mo ipasa dito kung shooter to, tira na yan. Di ba? So kung hindi, dito lang siya, ikaw, hand off, diretso. Or kung hindi mo tanggapin, ikot ka rito, Para ito makagalaw. Mag one on one na lang sila.